Po dito mga katoda. Kasi merong mga salo-salo dito ng mga katoda natin na sa Gitda. Ayan, dami mga motor dito nakaparada mga katoda. Galing po sa mga member ng Toda. Ayan, ayan, hanggang doon, oh.
Hindi, ano lang luwag dyan yung thread mo? Kunin mo kaya yung, ay, hindi pala papasok yung bearing. Kung puputulin mo yung akin.
Ay, tumugtog na mga katoda.
Ano, tinago ko sa bahay yung akin eh. Hindi ubra. Dahil kon yun eh. Ganito. Saka dadaanan ng bearing, hindi mo na mapasok yung bearing.
Toda. Yan, may toda. Yun. Mga katoda, naganap po sila. Wala pa dumating ang mga pasahero. Hirap. Wala talaga mga dumating. Kaya mga katoda, antay lang po tayo konti. Okay, mga katoda. Yan mga katoda, yan. Ang dami na naman po kami mga katoda. Dami na naman po namin kayo mga katoda sa yun, marami mga nakapila mga katoda. Hello mga katoda, good morning, good morning po sa inyong kung walang sawang pagsuporta. Nandito po tayo sa pilahan sa ibaba. Ah, sa taas na mga idol, sorry. Dito po nakikita po natin po na talagang medyo mabilis po ang usad ng pasahero yan. Yan po mga katoda, marami mga Pasahero na ang sumasakay. Dito, aabante po tayo, mga katoda. Ayan, mabilis ang abante, mga katoda. Ayan. Kita po natin, mga katoda, na medyo mabilis ang usad. Maraming salamat sa inyong walang sagsawang pagsuporta, mga katoda. Sa sana huwag kayong makalimot mag-subscribe o comment sa comment section o huwag niyo kalimutan ang notification bell upang kayo ay laging update sa ating mga susunod na video. Upload, mga katoda. Grabe yung daan, ano? Sobrang kinis. <laughs> Putik pa, bako-bako. Na hindi, medyo na ano po sila sa daanan po, mga katoda. Napakahirap ang daanan dito sa ilalim ng tulay. Medyo mabako-bako at saka maputik. Excuse me. Ano po, mga to? Ayan po. Ba? Kunti nga lang dito, naglalagari pa sila. Okay, mga katoda, thank you for watching, mga katoda. Ito.